Pagpalang araw po. It's lunch time na binigay ng Panginoon Diyos. Amen. Alam niyo po ang pagkain na kinakain ng tao sa buong mundo, lahat yan binibigay ng Panginoon Diyos. Ayon sa Mateo 6:9, ganito kayo manalangin, sabi ni Jesus, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. So, pinapaalam lang ng Panginoong Jesus, lahat ng kinakain ng tao ay nagmumula sa Panginoon Diyos. Nandito po ako sa SM Manilla. Kakain tayo ngayon. Tubig, 10 pesos. Ito is, ano ba to? 80. Kasi 100 dyan, pero dahil senior citizen, nakamenos naman tayo ng 20 pesos. Yun ang kaganda ng senior citizen, ano? Yung privilege na binibigay, yung makakatawad ka ba? Kumbaga, hindi ka na tumatawad, may tawad ka na. So, lahat ng ito binigay ng Panginoon Diyos, ano? Ano man po ang ating kinakain araw-araw, yan ay bigay ng Panginoon Diyos. Amen. So, kain na po tayo. Mainit kasi ininit nila. <laughs> Kaya nagantay pa ako ng ilang minuto. Bali lahat ito, 80 plus 10 is 90. Kaya lunch ko, 90 pesos. Total eh, inabutan na ako lang lunch bago ko uwi. Uwi, galing kasi ako ng BIR. Ano to? Hot chicken. May ani. Ani sriracha. <laughs>
Tingin mo masusunod doon ng ganong oras sa atin, no?
Meron nga palang plastic glove.
Hindi ko kaya.
Ay, istorbo lang.
Lalo lang pahinga, walang laro.
Pero malinis naman ang kamay ko.
At ang pinagpuyatan mo eh. Puro Valente, kasi nakita ko, daming pala kailangan. Palitan ng palitan. Ano? Walang tambak natin eh. Ano na ba? Yes, ganito lang. Ha? Bawal kayo? Pero feel ko Bawal kayo kumain? Hindi ko mabilis talaga. Hindi naman namin iniwan yung Dalang pa. Wala nang nakita ng gamit ng tulong mo. Oo. Bawal kumain. Magaling ako. Mamatay ng gutom.
Ikaw na. Oo, take out na lang. Hindi ko na lang kakainin. Pwede naman eh. Marami pa eh, no? Ilan na yan?
Mainit.
Pero marami ka na. 10. Puro Bulacan. Iglesia. Iglesia.
Di ba bang pwede ka? Ay, hindi yan.
Pilipino.
Alam mo.
Sana hindi. Ah, puro Bulacan. Hindi, ilang taon na. Ang layo mo naman.
Wala pinagyan
Talo ka sa pamasahe. Pwede nagbo-board ka dito. Nakikishare ka lang. Kaya. Yung sabon, ang problema. Hindi maganda. Ay, nga siya. Bawal mo pa eh. Ano? Hindi ka ng benta. Bibili ko na yun.
So, nakaraos, di ba? Bali, 90 pesos lang.
Sabi sa kanya, mauna ka na. Sabi, babalik ko pa yung puhunan mo. Ano yung bibili niyo to eh? Bakit bibili niyo? Kailangan marami kayong benta. Kung marami kayong benta, tuwa. Mahal kasi upa. Magkano daw? 31?
Ay.
Parang hindi kaya.
Usapan na ako. Voice over, spoiler, captain ko,
Tapos na. Bago man lang tayo umuwi, uwi. Kahit pa paano,
Ginawa niya dito sir,
Binigyan na tayo ng pagkain ng Panginoon Diyos.
dapat daw pag nag-ano,
O, dalawa pala yung binigay nila.
dapat daw 24 hours.
Yung kung magkakamay ka, eto. Pero kung ang sarili mo naman kamay, alam mo naman kung saan mo pinaghahawak yan, wala namang problema yun.
Ayun yung usapan nito eh.
O, di ba? Eh, kamay mo yan.
Sabi niya, bago daw mag-officer, dapat daw bagong overall.
<laughs> Kaya walang problema. Nakaka-problema lang, yun nga, kung nakahawak ka ng dumi, hindi ka naghugas, ayun lang ang problema.
Usapan
So, tapos na po ang lunch time na bigay ng Panginoon Diyos, ano? Ito po ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Dito lang po tayo sa SM. Kasi kanina nakakawiwi na ako, nagwiwi ako. So, dahil inabot po tayo ng lunch time, kumain na tayo. At least, uwi tayo ngayon, busog na. Kaya pag uwi ko, kakain na lang ako ng bayabas. Meron kaming bayabas na malalaki, nakabili si Sister Baby. Pangimagas. Maganda yun. Yung balat lang ang kinakain ko. Makapal ang balat eh. Yung gano'ng kalalaking bayabas. <laughs> Yung balat. Yung buto, hindi ko kinakain. Ay, nakadigay na naman ako. Sige, ano? Like and share. Kayo mga nasiyaran, share nyo po sa iba. No? Tingnan nyo, nasa loob tayo ng SM. Oh. <laughs> Diba? Nasa loob tayo ng SM.
Hindi ko alam yun, kung mga nilang
So, hanggang dito na lamang po, ano? God bless us all. Bye-bye. Bye. Salud.